Sobrang ganda nga ng gising ko ngayon kasi dumating na yung premyong napanalunan ko.
Kasi
Naalala niyo pa ba itong nakuha nating award? Sabi ko, kapag nakuha ko yung premyo ko dito, ipapamahagi ko sa mga nangangailangan.
ko. Ito.
Na ngayon nga, kailangan ko ng bagong damit kaya bibili muna ako.
Kailangan Chot.
Naka-vlog pala tayo ngayon mga guys. Kaya linigpit ko muna yung pinaghigaan ko para magmukha pa rin tayong steady.
Kaya ko. Tik.
Pero kung hindi naka-vlog yan si Chawot, iiwan lang niya yung higaan.
I.
Fast forward mga guys, nakarating na nga kami ni ate dito sa malapit na mall.
At
Dito na rin siguro ako magsha-shopping ng pamasko ko. Wala pa pala akong bagong pamasko.
ko.
Kaya sabi ko kay ate, picture niya na lang ako dito sa Christmas para heto na yung popost ko sa Pasko.
Te. Three.
Sobrang bilis lang talaga lumipas ng mga araw kasi ilang tulog na lang talaga.
Kasi ga.
Magpapasko na. At magpapasko na naman tayong single mga guys.
Chot.
Ay hindi pala chawot. Ayaw nga nung card ko dito sa machine.
Kaya
Kaya sabi ko kay ate, pahiram niya muna ako ng card. Sabi naman niya sa akin, bayaran ko daw to.
bayaran
Nagpatulong din pala ako sa dalawa kong tropa kasi medyo marami nga yung bibilhin natin ngayon.
pa.
Na kung kaming dalawa nga lang din ni ate, baka anong oras na din kami matapos.
Te.
Na yung nakuha ko nga premyo mga mamimili tayo ng groceries.
Guys.
Na hindi lang to galing sa akin, galing din to sa inyo.
Nyo.
Lalo na yung mga bumoto sa akin. Na kung hindi nga dahil sa inyo, hindi tayo mananalo at hindi tayo makakabili ng ganito karaming spaghetti.
Rin. Nyo. Lo.
Kaya siguro iboto nyo ako sa susunod na eleksyon.
Ti. Chot.
Nakadalawa nga kami ng cart ng spaghetti.
Ti.
Nasa totoo lang talaga mga guys. First time ko makabili ng ganito kadami na para magtatayo tayo ng panibagong tindahan.
Mi.
Kahit nakikita niyo akong kuha ng kuha, binibilang ko pa din naman.
Yan.
Kasi baka kulang yung dala natin.
Kasi
Na yung tansya ko nga mga guys, sa eighteen pamilya yung mabibigay natin.
nas at
At isang daang bata yung mapapasaya natin ngayong Pasko.
ko.
Kaya pagkatapos ko nga makuha tong dilata, pinila ko na din para makakuha na rin ng tinapay.
Din.
At dadamihan ko na din to mga guys, para kapag nagugutom na ako, di na tayo kukuha sa tindahan ni mama.
Ko.
Baka kasi sabihin niya, ako na yung nakaubos ng mga paninda niya mga guys.
Nya.
Makalipas nga ng ilang oras sa pagpipili mga guys, dumiretso na din kami dito sa counter para mabayaran na yung mga nakuha namin.
Guys.
Ah, grabe mga guys, heto na yata isa sa pinakamatagal na pagpipili na ginawa ko sa buhay ko.
Guys.
Mukha lang din siyang mabilis, pero sobrang tagal namin dito sa supermarket.
Pero
Pero worth it din naman yung mga napamili namin. Kaya panigurado ako, magugustuhan talaga nila to.
oh.
Lalo na yung pinambayad pa natin yung card ni ate. Kaya sasabihin ko na lang siguro sa kanya, pamasko na lang niya sa akin to.
Te.
At pa-Thanksgiving niya na lang din.
Kasi
Kasi malapit na rin matapos yung taon.
Chot.
Nakakatuwa lang din talagang balikan mga guys.
Kasi
Kasi alam nyo dati, eh, ilan lang talaga yung nakakanood ng vlog. Pero ngayon nga, kahit saan tayo pumunta, sinasabi, uy, di ba ikaw yung vlogger?
nga ta
Naiilan lang yata yung may alam sa totoo kong pangalan. Na yung alam talaga ng karamihan, chawot.
lan
Medyo nagmamadali na ako dito kasi mga kasama ko nga dito naghihintay na. Na para makauwi na nga kami, pinalagay na lang namin dito sa likod ng sasakyan.
mi na nagkasya sa
Nabuti na lang talaga mga guys. Yan nga lang talaga, sakto na lang kaming nakaupo ni ate dito. Kaya pagkatapos nga namin makapag-grocery, diretso kami dito sa tindahan ng mga laruan.
to
Na grabe mga guys, sobrang dami nga laruan dito na dinamihan na din namin sa pagkuha.
guys to
Kasi sabi nga ng tropa ko si Marvin, siya na daw bahala dito, na baka daw maubos yung aginaldo ng mga inaanak ko.
to
Di lang pala panlalaki mga kinuha namin. Kumuha din kami ng pambabaeng laruan para di sila mag-away sa isang laruan. Eto mga guys, may natira pa sa budget. Kaya kumuha pa kami ng isang bisikleta. Na kung sino kay makakakuha nito mga guys, maswerte. Kasi dati nung bata ako, pangarap ko talaga magkaroon ng bisikleta. Na yung bisikleta ko nga nun gulong lang. Galing pa yun sa junk shop. Pero nakaka-enjoy din naman laruin yun mga guys. Pero syempre, mas nakaka-enjoy yata ako may bola. At saka tunay na laruan. Na yung mga pagbibigyan nga natin ito mga guys, ay medyo malayo-layo pa sila. Kaya panigurado talaga ako magugustuhan nila to. Pumili nga kami ng mga pangsolong laruan at saka din yung mga panggrupo para kung kulang man to mga guys, may mga bola naman din na pwedeng lahat sila makapaglaro. Inabot na pala kami ng hapon bago makapag-repack. Na pagdating na pagdating namin mga guys, inasikaso na din namin. Kasi ilang minuto na lang din, magagabi na din talaga. Eh bukas pa to ng maaga, kaya kailangan matapos din kami dito. May mga kanya-kanya na nga kami gawain dito. Katulad nga ni ate, siya na yung bahala sa pagtatakal ng bigas. Si Marvin naman yung sa spaghetti tsaka dilata. At kay Marco na yung kape. Na kung gusto nyo nga daw ng kape, ay kapele ngayong Pasko. Eh nyo na lang daw siya. Chot! Sobrang nakaka-enjoy pala magbalot mga guys. Na yung tipong kahit medyo pagod na, sumasakit na yung likod. Tuloy pa din. Kasi marami na tayong mapapasayang tao dito. Kaya maraming salamat ulit sa inyo mga guys. Kasi kung hindi nga din dahil sa inyo, hindi rin siguro namin ito magagawa. Sa C B R C, maraming salamat po ulit sa parangal. Na makalipas nga ng ilang minutong pagbabalot, eto na yung mga nagawa natin. Ayun lang.
Bye-bye!